So mga kaalong, dito tayo ngayon, no, magpapunch kami ng 798 series na wood finish. So isi-share namin sa inyo kung paano mag-punch dito. Kasi sa mga baguhan, marami nagtatanong kung paano pa mag-punch. Kumbaga yung wala pa talaga sila karanasan kung paano mag-punch. So ngayon, isi-share namin kung paano. So ito pala yung ipapunch namin. So sa pag-punch nito, ito yung tamang sukat na po ito yung mga ano, mga pa-sliding nito. Pag mag-punch kayo kunwari sa header na to, ito pag ganito, magkasalisihan to. Yan. So bali dito magiging header, ito yung tapos yung sa baba yung magiging seal yan. So sa pag-punch niyan, header mo na unahin. Titingnan nyo yung magkatapat na ano to, yung lagayan ng rubber jam. Kailangan magsalisi sila, yung ganyan, no. Kumbaga ito right-handed to sa na ano na panel. So pag punch sa header, sa double head nito, hanapin natin dito. Sa double head, yan yung mukha niya, dalawang parang ngipin-ngipin na yan. Yan yung para sa double head. So ganito lang. Eh kalang lang dyan. Ano, tapos may kuntil-kuntil niya na pinaka-stopper. Pag okay na, ipapunch niya yan dyan. O, yan lang. Punch na. Tapos, ganun din sa isa. Yan. Ipapatawag lang yan. Yan para sa header yan. O, yan, ganyan lang. Tapos, may stopper naman yan. Pag tumapat na, ipapunch na. Ayan, okay na. Basic lang. Tapos, yung dito naman sa baba, yung sa double seal. Ang sa double seal naman siya, ito yan o. Yung sa bandang taas dito na butas yan, yan yung sa panglooban yan, yun doon yung sa panglang labas yan. So, ganito yan. Yung mataas na ngipin yan, sa bandang loob yan. So, ganun lang. Isagad mo lang, tapos okay na. Punch na, o yan. Tapos, dito sa kabila, ipataubin mo lang yan siya. Pataubin mo lang yan. Para sa loob pa rin siya. O yan. O yan, ganyan. O, okay na. Tapos, ano naman tayo sa yung jam yan, yung double head na to, hindi na to pinapans kasi tama na yan. Ito naman tayo sa seal. Ang pagpans ng seal, pinapansan dito para sa kanyang labasan ng tubig. O, ito yan. Yan sa drain ng tubig yan. Dito lang, ganyan lang. O. Sagad mo lang, ayan. Tapos, dito ulit. Yan, sige. Napakadali lang. Tapos, babaliktarin mo yan siya kasi pag hindi mo babaliktarin yan, ano yan, mawarak. Ayan, sagad mo lang. Okay na. Oh. Tapos dito, ay sorry. Tapos dito. Oh.
Tapos dito, babaliktarin mo lang yan kasi pag dito ka banda, mayuyupi yan. So, ikutin nyo lang. O, ganyan. So, yan na yung magiging labas niyan. Yan, okay. Yan na, okay na. Tapos, sunod naman natin, ito yung ano, ito yung bottom niya. So, binabawasan talaga yan para sa kanyang gulong. Dito yan, oh. Dito naman yan isasalang. Yan para sa bottom. So, gagawin mo, isalang mo lang dyan sa kanal-kanal, isagad mo, tapos ipapunch mo. Yan, ganyan lang. Yan. Bali, ito sa apat na yan. Bali, pinapunch talaga yan. So, hindi ko na ipapakita para maiksi lang yung video natin. Tapos naman, ito yung sa interlocker. Ito yung lagi yung tatandaan sa interlocker. Kailangan pag-asawahin nyo itong dalawa. Yan. So, kailangan nakapag-asawa niyan. So, ganyan yan tayo, di ba? So, pag nag-asawa niyan, bandang right yung pinaka-center lock. So, ang magiging top niyan dito. Ito yan. Ito magiging bottom. So, isasalang natin. So, salangan naman yan dito. So, ito yung talim na yan, para yan dun sa mga palikpik niya sa loob. So, ganito lang yan, oh. O, pasok mo dyan. Sagad mo lang, okay na. Ayan, oh. Tapos, angat mo, dito naman sa, ayan. Tapos kasi ito, top siya. Ang top natin, dito yan. Itong dalawang butas na yan, tapos may waraksa. O yan, ganyan lang. Yan, baba. Tapos dito, pang top din. O. Tapos yung sa pang inner naman, ito yan. Ito yung tornilyuhan niya, ito yung kaltas ng sa guide niya sa taas. O yan, ganyan lang. Tapos dito. Yan, tapos okay na. Yung sa bottom naman tayo. Yung sa pag-punch ng bottom, ganun pa rin. Ito yon. Tatanggalin mo na yung palikpik sa ibaba, sa ilalim, sa loob niyan. Kasa pa rin. As usual pa rin yan. Yan lang. Tapos, kasa. So dahil ano, dahil bottom ito, kailangan may adjustan ng gulong. Tapos may guide siya. So dito yan. Itong dalawang butas, tapos may contel, may ano siya, may guide. O yan, nakita nyo. Ito yung sa guide sa gulong, sa release, ito yung adjustan ng gulong, ito yung tornilyuhan. O, ganun lang din yan. O yan.
Tapos ganun dito. Yung sa buto, sa inner niya. Tapos sa inner. Okay na. So sa ano na tayo, sa lock style na lang. Oh, ito ang lock style na to, pag punch nito, ganun pa rin. Pero parehas lang naman yan. Tanggalin mo na yung palikpik sa loob. Yan, oh yan. Isa pa. Yan. Ito wala problema to kahit saan to. So ito yung parang may half mo na to. Yan yung pinaka bottom niya. Yan oh. Ayan. Pag dalawang butas yan, yan yung pinaka bottom. O yan, ganyan. Okay na. Tapos yung sa inner, walang problema yan. Isa lang yung sukat niyan. Kasi may 4 times naman yun siya. Ayan. Tapos yung sa ano naman, yung sa, ito kasi naka, ano to, bottom. Yung sa top naman tayo. Ganun pa rin yung proseso niyan. Tandaan nyo lang lagi. Yung parang letter T na to, yan yung sa guide niya sa ano, kaltas niya sa loob. So, yung top nito, ito. So, tandaan nyo pala yung sa kaliwa, yung sa bottom, sa kanan yung sa top. Ayan. Para hindi kayo malito. Yan, yan, top. Dalawang butas lang siya. So, yan, ganyan. Tapos, ito sa inner. Isa lang yan yung pasukan niya. So, yun, tapos na. So, ganyan lang mag-punch ng, ano, ng 798 series. So, di ba napakadali? Basic.